Maaga pa pero gising na ang buong baryo. Ulan ang pumipigil sa araw, yung uri ng ambon na hindi mo maririnig pero mararamdaman mo sa balat. Sa loob ng maliit naming karinderya, nagsisingawan ang kalderetang may toyo't bawang, at sa bawat pag-ikot ng sandok ko, naririnig ko ang malambing na tinig ni Lani. "Huwag mong kalimutan yung asin, Dante," sabi niya, nakangiti, habang inaayos ang kurtinang luma pero malinis. "Hindi ko naman nakakalimutan yung paghinga ko, yan pa kaya," sagot ko, sabay tawa. Ganito ang umaga namin. Tahimik pero buo. Parang sanay na ang paligid sa aming dalawang magkasangga sa buhay. Sa labas, dumaraan ang mga estudyante, bitbit ang payong na may punit, mga tricycle na kumakalansing sa putik, at mga aso na nagkakagatan dahil sa lamig. Pero ngayong araw, iba. May kakaibang katahimikan na humahalo sa ambon. Parang may nagmamasid. Napatingin ako sa tapat ng karinderya. Sa dulo ng kalsadang basa, may isang bahay na dati bakanteng matagal, ngayon may liwanag na galing sa bintana. Puti ang ilaw, hindi dilaw gaya ng sa mga karaniwang bahay. At sa lilim ng pader, may lalaking nakasilip. Hindi ko nakita ang mukha, pero natanaw ko ang puting mata na saglit kong inakalay refleksyon lang ng ulan. "Baka may bagong lipat," sabi ni Lani, sabay punas ng kamay sa apron. "Pero ang aga nilang mag-ilaw," sagot ko, habang pinupunasan ang mesa. Isang matandang babae ang pumasok sa karinderya. Si Aling Goring, mahilig sa chismis, pero palangiti. "May bagong kapitbahay daw kayo sa kanto, Dante," bungad niya, habang umuusok pa ang kape. "Ah! Kaninang umaga ko lang napansin. Tahimik lang yata." Tahimik? O baka naman may tinatago. Natawa ako, pero si Lani napatingin sa labas, seryosong mukha. Ang sabi nila, patuloy ni Aling Goring, gabi raw dumating yon. Walang dalang gamit, walang naghatid. At alam mo kung sino unang narinig ang kaluskos? Yung mga pusa sa kalsada, lahat nagsitakbo. Sandaling katahimikan. Tanging tunog ng ulan at paghalo ng kape ang naririnig. "Baka pagod lang yung tao," sabi ni Lani. "Baka nga," sagot ko, pero hindi ako kumbinsido. Pagkatapos ng almusal rush, nagsara kami ng sandali. Lumapit ako sa bintana at sumilip. Doon ko siya unang nakita ng malinaw. Ang bagong kapitbahay. Matangkad. Manipis ang katawan. Nakaitim na hoodie kahit tanghali. Nakatayo lang sa tapat ng pinto niya, parang pinakikinggan ang ulan. Tiningala niya ang langit at sandaling nagtagpo ang mga mata namin. Walang galaw, walang ngiti, walang takot. Pero may kung anong lamig na dumaan sa pagitan namin. "Dante," tawag ni Lani mula sa kusina. "Sino yung tinitingnan mo?" "Ah, wala. Yung bagong kapitbahay lang." Tahimik siya sandali bago muling nagsalita. "Parang may lungkot sa hangin, no?" Hindi ko sinagot. Kasi totoo. Hindi iyon ulan lang.
Parang may mabigat na humihinga sa paligid. Sa labas, tumigil ang mga aso sa tahol. Sa bahay sa kanto, namatay ang puting ilaw. At sa basang salamin ng karinderya, naaninag ko ang anyo ng lalaking nakatayo sa dilim, hindi na nakatalikod ngayon, kundi nakatingin diretso sa amin. At sa unang beses, naramdaman ko, may lihim na darating. Hindi sigaw kundi bulong. Hindi bagyo kundi katahimikan. Lumipas ang ilang araw, at parang wala namang kakaibang nangyari. Pero sa bawat gabi, habang isinasara ko ang karinderya, ramdam ko ang pagod ni Lani, yung pagod na hindi sa katawan, kundi sa loob. Parang may bigat sa hangin na hindi niya masabi. Minsan, habang pinupunasan niya ang mesa, napansin kong nakatingin siya sa kanto kung saan nakatira si Gary. Nalaman namin ang pangalan niya sa isang delivery receipt na napunta sa amin. Baka kailangan niya ng tulong, sabi ni Lani. Wala pa akong nakitang pumupunta sa bahay niya. Baka gusto lang mapag-isa, sagot ko, sabay kindat. Pero sa totoo lang, ako mismo'y interesado. Hindi ko alam kung awa, takot, o hiwaga ang nagtutulak sa akin. Kinagabihan, habang nagbibilang ako ng kita, narinig kong may kumaluskos sa labas. Hindi ordinaryong tunog. Parang kuko sa yero. Tumigil ako, nakiramdam. Mga pusa lang yan, sabi ko sa sarili. Pero nang sumilip ako, wala ni isang hayop. Sumunod na gabi, inaya ko si Lani na manood ng lumang pelikula. Pero bago pa magsimula, may kumatok sa pinto. Tatlong beses, mabagal, parang ayaw gisingin ang bahay. Binuksan ko. Walang tao. Sa sahig, may papel na basa sa ulan. Salamat sa pagkain. Walang pirma. Pero may isang hibla ng puting balahibo na nakadikit sa gilid ng papel. Kanina lang ako lumabas sa likod, wala namang dumaan, sabi ni Lani. Tahimik kaming nagkatinginan. Hindi na namin pinag-usapan pa, pero pareho naming alam, may nakatingin sa amin at hindi iyon imahinasyon. Kinabukasan, dumaan si Aling Goring muli. Dante, narinig mo ba yung nangyari sa kabila, bulong niya habang nagkakape. Ano naman yon? Yung buntis na kapitbahay, nakunan daw. Sabi ng iba, nakita raw si Gary malapit sa bahay nila kagabi. Napatingin ako kay Lani. Hindi siya nagsalita. Pero nakita ko sa mata niya ang takot na ayaw ipakita. Pagbalik namin sa bahay, mahina ang ulan. Ang mga aso sa labas, sabay-sabay ang tahol. Pero sa gitna ng mga sigaw ng hayop, may kakaibang tunog, isang mahinang ungol na parang mula sa ilalim ng lupa. Dante, mahinang sabi ni Lani. Naririnig mo yon? Sagot ko habang hinahanap ang pinagmumulan. Lumapit ako sa bintana, pero sa dilim, wala akong makita, maliban sa dalawang matang kumikislap sa likod ng pader ni Gary. Hindi mata ng tao. Hindi rin ang hayop na alam ko. Biglang nagpatay sindi ang ilaw. Pumikit si Lani, hinawakan ang kamay ko. Baka may sira lang sa linya, sabi ko, pero hindi ako naniniwala. Pagdilat namin, tahimik na ulit.
Wala na ang mga mata. Pero sa labas, sa gitna ng ulan, may iniwan na mga baka sa lupa, mahahabang marka, parang mga yapak ng tao pero may kuko sa dulo. Kinabukasan, dumating ang pulis sa baryo. May napabalitang lalaking nawawala. Sabi nila, huling nakita malapit sa kanto. Baka naman aksidente lang, bulong ni Lani habang nagsasara kami ng karinderya. Pero ramdam kong nanginginig ang boses niya. Lani, sabi ko, kung sakaling may mangyaring kakaiba, tatakbo ka lang sa bahay. Ako na bahala. Ngumiti siya ng pilit. At sa sumunod na saglit ng katahimikan, may dumaan sa likod namin, isang aninong dumulas sa pader na parang usok, mabilis at walang tunog. Hindi namin natiyak kung tao o hayop. Pero alam naming pareho, may isang nilalang na gumagalaw sa dilim. At simula ngayong gabi, hindi na kami basta mag-asawa sa karinderya. Kami na ang bagong bantay ng lihim sa kanto. Mabigat ang hangin ng gabing iyon. Hindi na ambon, ulan na ang bumubuhos, at bawat patak ay parang kumakatok sa bubong namin na may dalang babala. Maaga kaming nagsara ng karinderya. Ilang linggo na rin mula nang mawala ang lalaki sa kabilang kanto, pero hindi pa rin natatapos ang mga bulong-bulungan. Si Lani, tahimik lang habang naglalaba. Paminsan-minsan, napapatigil siya, nakatingin sa labas, para bang may naririnig. Dante, mahina niyang sabi, may naririnig kang parang pag-iyak. Inilapit ko ang tenga ko sa hangin. May humahalo sa ulan, huni, parang pusa, pero hindi. Mas mababa, mas mahaba, parang daing ng taong sugatan. Baka lang hangin, sabi ko, kahit alam kong hindi. Sa isang iglap, sumabog ang ilaw. Itim. Tahimik. Narinig ko ang malutong na tunog ng basag na bote sa labas. At bago ko pa maabot ang flashlight, may humila sa akin mula sa likuran. Matulis ang amoy ng langis at pawis, mga kamay ng tao, hindi multo. Huwag kang kikilos, may bumulong sa tenga ko. Naramdaman ko ang malamig na dulo ng baril sa batok ko. Narinig ko ang sigaw ni Lani, pero mabilis nilang tinakpan ang bibig niya. Sinubukan kong lumaban, pero tatlo sila. Piniringan nila ako, itinali ang kamay at kinaladkad palabas ng bahay. Ang huling tanaw ko bago ako tuluyang madilim ay ang basang buhok ni Lani, nanginginig, umiiyak pero walang tunog. Nang imulat ko ang mata ko, amoy kalawang at gasolina. Nasa isang lumang bodega ako. Madilim, basa, malamig. May mga aninong nag-uusap. Sigurado ka ba dito, sabi ng isa. Yan yung may nakakita sa akin. Tapusin na natin. Nanlamig ang buong katawan ko. Sinubukan kong gumalaw pero mahigpit ang tali. Nilagay nila ang isang basang tela sa bibig ko at ang isa ay nagbuhos ng tubig. Parang nilulunod ako habang gising. Hindi ko alam kung ilang minuto, ilang sigaw, ilang dasal, basta ang alam ko lang, dahan-dahang lumiliit ang mundo. Hanggang sa may biglang huminto. Tahimik.
Walang hangin, walang galaw, pero alam kong may bagong presensya. Yung uri ng katahimikan na hindi ginhawa, yung katahimikang nagpapabigat ng dibdib. Narinig kong isa sa mga lalaki ang bumulong, "Sino yon?" Sumunod, may kumaluskos sa kisame. Parang mabigat na hayop na marahang bumababa. "Pusa ba yan?" sabi ng isa, pilit na tumatawa. Pero bago pa siya makalapit sa pintuan, may humagibis. Isang malalim na yirrrr ang pumutol sa hangin. Isang sigaw, tapos kalabog. Isa pa. Isa pang sigaw, mas malapit. Tapos wala na. Sa madilim na bintana ng piring ko, may dalawang mata. Hindi mata ng tao, hindi rin mata ng halimaw. Mata ng nilalang nagising sa gabi, pamilyar, ngunit hindi mo kayang titigan ng matagal. Pusa o tao? Hindi ko alam. Lumapit siya. Naamoy ko ang basa niyang balahibo at bakal. Tinanggal niya ang tali ko ng walang salita. Nang alisin ko ang piring, wala na siya, maliban sa mga bangkay ng mga lalaking kanina'y bumibira sa akin. Tahimik silang nakatihaya, walang dugo, pero may bakas ng malalalim na galos sa leeg. Sa sahig, may puting hibla ng balahibo na kumikislap sa dilim. Paglabas ko sa bodega, gumapang ako sa putik hanggang sa kalsada. Ulan pa rin, mabigat, at sa bawat hakbang, parang lumalalim ang dilim. Tumigil ako nang makita kong bukas ang ilaw sa bahay ni Gary. Sa loob, sa liwanag ng kurtinang kumikilos, may siluetang nakaupo sa sahig. Nakahandusay ang isang katawan ng hayop, pusa, siguro, at pinapahiran niya ito ng tela, parang inaalagaan. Nang tumingin siya sa bintana, nagtagpo ulit ang mga mata namin. Walang salita. Pero sa titig niyang iyon, naintindihan ko ang hindi ko kayang ipaliwanag, siya ang nagligtas sa akin. Umuwi akong basang-basa, sugatan, nanginginig. Si Lani, nang makita ako, agad akong niyakap. Umiiyak siya, nanginginig, pero hindi nagtanong kung ano nang nangyari. Parang alam na niya. Paglingon ko sa bintana, nandoon pa rin ang bahay ni Gary, tahimik, nakasindi ang ilaw. Pero sa sandaling iyon, alam kong nagbago na ang lahat. Hindi na ako takot sa dilim. Takot na ako sa liwanag. Hindi ako nakatulog ng ilang gabi pagkatapos ng nangyari. Tuwing ipipikit ko ang mata ko, nakikita ko ulit ang bodega, ang mga lalaking walang hininga, at ang dalawang matang kumikislap sa dilim. Pero sa halip na takot, ang nararamdaman ko ay utang. Sino man siya, tao o hindi, ako ang dahilan kung bakit siya lumitaw. Si Lani, halatang lumalim ang mga mata. Hindi na siya kumakain ng maayos, laging nakamasid sa labas, para bang may hinihintay. Baka bumalik sila, sabi niya minsan. Wala nang babalik, sagot ko. Tapos na yon. Pero alam kong hindi ako sigurado. Sa baryo, sumiklab ang mga kwento. May halimaw daw na gumagala, sabi ni Aling Goring, nanginginig habang nagkakape. Tatlong lalaki, patay na, pero walang dugo. Para raw pinahinga ng bigla.
Eh baka naman tao lang yon, tanong ko, pilit na kalmado. Tao. May nakita raw na bakas, malalim, parang kuko. At gabi-gabi may naririnig na ungol. Alam mo kung saan galing? Doon sa bahay ng bagong kapitbahay niyo. Tahimik si Lani. Hindi siya tumingin sa amin, pero napansin kong pinipisil niya ang laylayan ng kanyang palda, mahigpit. Hindi naman natin alam ang totoo, mahinahon niyang sabi. Yan ang problema, sagot ni Aling Goring. Hindi natin alam, kaya dapat mauna tayong kumilos bago tayo mauna. Kinahapunan, nagpasya akong puntahan si Gary. Dala ko ang dahilan ng simpleng kamustahan, pero dala ko rin ang bigat ng tanong, siya nga ba ang nilalang na yon? Bago pa ako kumatok, bumukas ang pinto. Nakatayo siya roon, pale, nakaitim, at may mga gasgas sa braso. Dante, sabi niya, unang beses ko siyang narinig. Mahina, parang hangin. Ayos ka na ba? Salamat sa tulong, sagot ko. Tumango lang siya, at bahagyang ngumiti, pero may lungkot. Hindi ako ang dapat mong katakutan, bulong niya, bago niya isinara ulit ang pinto. Pag-uwi ko, tahimik si Lani. Siya ba? Tanong niya. Hindi ko agad nasagot. Hindi ko alam, sabi ko sa huli. Pero kung siya man, hindi siya kalaban. Tumulo ang luha ni Lani. Kung hindi siya kalaban, bakit tayo natatakot sa kanya? Hindi ko alam kung paano sasagutin yon. Ilang araw ang lumipas, at mas dumilim ang paligid. May buntis na kapitbahay na biglang nakunan. May mga pusa sa kalsadang natagpuang patay. At gabi-gabi, may mga taong nakakarinig ng mga yabag sa bubong. Ang mga tao, unti-unting natatakot, nagiging iisa ang kanilang paniniwala, may halimaw sa kanto. Isang gabi, habang nakaupo ako sa harap ng karinderya, lumapit si Kapitan. Dante, sabi niya, tulungan mo kaming kausapin yung bagong kapitbahay mo. Hindi na mapakali ang mga tao. Kung totoo yung sinasabi nilang aswang siya, kailangan nating siguruhin. Tumango ako, pero sa loob ko may boses na tumutol. Kung ipapakita ko siya sa kanila, mapapahamak siya, sabi ng isip ko. Pero kung hindi, baka kami naman ang masunog ng galit ng baryo. Sa gabing yon, habang tinitingnan ko si Lani na natutulog, pinakinggan ko ang ulan na unti-unting bumigat. Sa bawat patak nito, para bang may kasamang pangalan, Gary. At sa labas ng bintana, sa pagitan ng kidlat at dilim, nakita kong muli ang mga matang iyon, hindi na nakasilip sa pader, kundi nakatayo mismo sa tapat ng bahay namin, nakatingin sa amin. Hindi ito pananakot. Parang paalala. At doon ko naramdaman, paparating na ang gabing maghihiwalay sa katotohanan at takot.
Gabi ng Sabado nang sumabog ang galit ng baryo. Umuulan na naman, pero hindi iyon nakapigil sa mga tao, dala ng ilan ang mga sulo, ang iba'y kahoy, at lahat ay may isang tingin, takot na ginawang sandata. Sa bahay sa kanto. Doon nakatira ang halimaw, sigaw ni Kapitan, basang-basang mukha sa ulan. Ang mga aso, tahol ng tahol, para bang sinusubukang pigilan ang mangyayari. Ako, si Lani, at ang buong baryo, nakatayo sa gitna ng daan. Dante, sabi ni Lani, nanginginig, huwag kang sasama. Kung hindi ako sasama, baka patayin nila siya. Baka siya ang pumatay sa kanila. Hindi ko masagot. Kinuha ko ang payong, at dahan-dahan kong sinundan ang mga taong naglalakad patungo sa bahay ni Gary. Bukas ang pinto. Walang ilaw sa loob. Tahimik. Ang katahimikang iyon, mas nakakatakot pa kaysa sigaw ng mga tao. May unang nagbato ng bato. Pak! Basag ang bintana. Sumunod ang isa at isa pa. Hanggang sa ang katahimikan ay napalitan ng ingay ng bubog at ulan. Tao ka ba o demonyo? Sigaw ni Kapitan. Lumabas ka. Walang sumagot. Pero sa loob ng dilim may kumilos. Mula sa loob, lumabas si Gary, nakayuko, basang-basa, at may dugo ang tela sa kamay. Nakatitig lang siya sa lupa, parang pagod. Hindi ko sila sinaktan, mahina niyang sabi. Hindi ko ginusto. Sinungaling, sigaw ng isa, sabay hagis ng sulo. Tumama iyon sa pader ng bahay at agad kumalat ang apoy. Ang ulan ay hindi sapat para patayin ang apoy. Lahat ay nagsigawan. Ang mga bata, umiiyak. Ang mga tao, sabay-sabay ang sigaw, aswang. Aswang! Pero ako, nakatitig lang ako kay Gary. Tumayo siya sa gitna ng apoy. At doon ko nakita, sa ilalim ng liwanag ng apoy, ang balat niya ay nagliliwanag, parang pinaghalong balat ng tao at balahibo ng hayop. Ang mga mata niya malinaw na kulay ginto. Hindi halimaw, hindi rin ganap na tao. Tumakbo ka, Gary, sigaw ko. Ngumiti siya. Hindi ko na kaya, Dante. Minsan kailangan mo nang tanggapin kung sino ka. Lumapit ako pero pinigilan ako ni Lani. Dante, tama na. Hindi mo siya maililigtas. Hinding-hindi ko hahayaan na patayin nila ang nagligtas sa akin. Bumagsak ang isa pang sulo sa bubong, pumutok ang apoy, at sa gitna ng usok, tumalon si Gary. Hindi pa ako nakapagsalita nang maramdaman ko ang mainit na hangin na dumaan sa tabi ko. At sa isang iglap wala na siya. Tanging pag-ikot ng abo at tunog ng basang apoy ang naiwan. Ang mga tao, tahimik. Parang natauhan. Walang bangkay, walang dugo, walang bakas.
Sa gitna ng abo, may isang hibla ng puting balahibo na kumikislap sa ulan. Umiyak si Lani habang yakap ako. "Dante, tapos na," bulong niya. Pero alam kong hindi pa. Kasi habang papalayong lumalakad ang mga tao, lumingon ako sa dulo ng kalsada. At sa dilim, sa ilalim ng post ng ilaw, may aninong nakatayo. Dalawang matang kulay ginto, nakatingin sa amin. Hindi galit. Hindi rin galak. Parang paalam. At nang dumampi ang huling patak ng ulan, naramdaman ko ang bigat ng katotohanan. Minsan, sa takot nating maprotektahan ang isa't isa, tayo mismo ang nagiging halimaw. Pagkatapos ng apoy, parang namatay din ang baryo. Wala nang nagbukas ng karinderya sa loob ng ilang linggo. Ang mga aso, tahimik. Ang mga tao, naglalakad na parang may kasalanan pero ayaw umamin. Sa harap ng nasunog na bahay ni Gary, iniwan ng ulan ang amoy ng abo at putik. Wala nang natira kundi pader na parang kalansay ng nakaraan. Ngunit sa pagitan ng mga durog na kahoy, may isang bagay na naiwan, isang maliit na mangkok ng gatas, hindi natapon, hindi nasunog. Tinitigan ko iyon, at bigla kong naalala ang unang beses na nakita ko siya, nakatayo sa ilalim ng ulan, tahimik, para bang may gustong protektahan. Si Lani, unti-unting bumabalik sa dati, pero hindi na siya kasing lakas gaya noon. Isang gabi, habang nakahiga siya, hinaplos ko ang tiyan niya. Tahimik siya, at sa katahimikan, pareho naming naramdaman ang pagkawala. Baka, sabi niya, mahina, baka hindi para sa atin yung buhay na yon. Hindi mo kasalanan, sagot ko. Ngumiti siya ng mapait. Pero pakiramdam ko, may nagligtas sa atin para maramdaman natin to, para matutunan kung gaano kabigat ang takot. Hindi ko na sinagot. Kasi alam kong totoo. Kinabukasan, dumating si Kapitan. Magpapamisa tayo para sa kapayapaan, sabi niya. Wala na raw ang halimaw. Tumango ako, pero sa loob ko, alam kong hindi siya nawala dahil ang halimaw, minsan, ay hindi umaalis. Nakatira siya sa mga puso natin, sa bawat sandaling pinipili nating husgahan kaysa umunawa. Pagkatapos ng misa, naglakad ako papunta sa gilid ng baryo, kung saan dati nakatayo ang bahay ni Gary. Binuksan ko ang maliit na kahon ng pusporo na dinala ko, ang kahong gamit ko sa karinderya dati. Sa loob, inilagay ko ang puting hibla ng balahibo na natagpuan ko noong gabing iyon. Ipinailalim ko sa lupa ang kahon sa tabi ng mangkok ng gatas. Habang tinatabunan ko, may malamig na simoy ng hangin na dumampi sa pisngi ko, at isang mahinang huni, halos hindi marinig. Parang pusa. Parang paalam. Sa sumunod na mga linggo, nagsimulang bumalik ang mga tao sa dati nilang gawain. Ngunit tuwing gabi, bago ako magsara ng karinderya, napapansin kong may isang aninong dumadaan sa kanto, hindi na kasing dilim ng dati, mas magaan, parang usok na dumudulas sa hangin.
At minsan, sa salamin ng bintana, may dalawang matang sumisilip, ginto pa rin, pero ngayon, kalmado. Hindi na ako natatakot. Sa halip, tuwing makikita ko yon, napapangiti ako ng kaunti. Para bang paalala na may mga lihim na hindi kailangang mawala, mga lihim na hindi kasamaan, kundi paalala ng kabutihang hindi natin naintindihan sa oras ng takot. Isang gabi, bago ko isara ang pinto, sinabi ko kay Lani, kung sakaling bumalik siya, bubuksan ko ulit ang ilaw. Bakit? Tanong niya, nakangiti ng mahina. Para may tahanan siyang babalikan. Kahit sa alaala lang. At sa sandaling iyon, narinig namin ang mahinang pag-iyaw ng pusa sa labas, isang tunog na hindi takot, kundi tahimik na pasasalamat. Ang ulan ay bumalik, ngunit ngayong gabi, hindi na ito malamig.